Tigilin na po natin yung pag, pagsisira at paninira sa mga institusyon because we need para sabihin na, pero na- may nasabi ring na may nasabi ring hindi inutil.
Hindi ba paninira, ma'am? Sinasabi ko, kulang. Hindi nila kasalanan. Ang P D E A talaga kulang ng tao, kulang ng organization.
Pero pero I heard the term, Mister Chair,
Yes, yes.
You have to have
halos inutil.
Mister President,
So, ti- uh, tig- well, uh, there are there are ways na i-strengthen ang P D E A na hindi natin sinasabing halos inutil.
tao, pati pondo ng pera. Hindi, hindi, hindi mo dala sa istorya yan dito.
actually, me- okay.
No, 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 no. Excuse me, Mister Chair.
Uh, ah, sige.
Miyembro po ako ng committee ito, ng subcommittee at ng Senado. So, I am just making an interjection.
Pag nagkapanahon akong uli na magtakbo ako ng mayor, ah, maminos-minos talaga lang, I will do the same thing again and again and again, basta nandyan yung droga.
Hindi po ito midnight COVID briefing. And I hope we can stay on track. Hindi po natin pinag-uusapan kung mali ang droga. Pinag-uusapan po natin kung yung policy.
Yung ano yung lumalabas sa karakter ko, yung policy ko, yun na yun yung sa, yun na yung experience ko, kaya lumalabas sa, yung sa utak ko, pati bunganga ko. Yun na yun yung galit ko. Galit talaga ako sa droga, sasabihin ko sa inyo. Mainit ako. Anak lang rin ako ng mahirap eh. Kaput. Dumating kami ng Davao na we have to hack. Puro kahoy pa yan. We have to clear the, the forest para makapwesto kami. Kaya dumaan ako dyan sa yung boulevard na yan. You will be familiar because you're from Mindanao. Diyan kami nakatira sa nagkarinderya-karinderya ang nanay ko noon nung dumating kami sa... Kaya nakita ko yung hirap ng... Lalo na sabi ko yung nanay na lumabas, nagtrabaho, padala ng pera, tapos yung pera, pera niya nandoon sa droga. Dinibdib ko yan. Wala akong agenda. Wala akong dinagdag na baski isang poste sa bahay ko. Wala akong bagong kotse. Hindi ako nakatikim ng Mercedes-Benz. Dinibdib ko talaga ang trabaho ko para sa bayan ko. Ayaw ko maging hero kasi Pero lahat, lahat nila, kay- kayong lahat ng mga chief of police dumaan sa Davao.
I would, I would,
At magtrabaho kayo ng husto kasi ang droga talagang talamak. Kawawa ang Pilipino pag, uh, pag uh, pa, anong tawag dyan sa Tagalog, tap, patapol-tapol, patamad-tamaran kayo dyan. Trabaho kayo ng husto, alam ninyo na ang droga talamak. Kaya kayong mga pre- present, presinto, yung area of jurisdiction mo, pag mandyan pa yung droga, umalis ka. Kung chief of police ka ng syudad, pag may droga at hindi mo kayang, ano, hindi, hindi mo kayang, takot kang na umalis ka dyan sa trabaho mo. Express my apologies, especially to Senator Hontiveros, kasi sensitive sa mga ganitong, uh, yung karakter ko ho, gano'n talaga. Baski saan mo ako ilagay, gano'n ka. Even in front of uh, anybody. Ganon talaga ako. Bastos ako. Walang hiya ako kasi sa galing lang ako. Galing ako sa baba.
Ah, salamat kaayo, Mister Chair.
Class D ako.
Ah, hindi ako sensitive. Ayaw ko lang talaga ng bastos. Ayaw ko ng walang hiya, lalo na pag pinag-uusapan natin ng seryosong bagay ng war on drugs saka extrajudicial killings.
Kaya ma'am, ako, kaya ako, ako bastos ma'am, wala ang hiya talaga ako.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo. Siguro, hindi ako dadating itong pagka-presidente kung hindi ako bastos at hindi ako, hindi ako walang hiya.
thank you, Mister President. Thank you.
I am now, hindi sa lahat ma'am, baka sabihin mo, mag magwalang hiya ako sa inyo, hindi yan. Uh, may kunting edukasyon rin ako. I mean, decency. Yang, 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 yang demeanor ko, yung pinapakita ko sa inyo, yung galit ko, yung rage ko, sa kriminal yan. Dahil nga, naging prosecutor ako, matagal masyado. Pros, pro, professor, professor ako ng Police Academy.
Ako muna. Nila, professor ng